Hi guys, magandang araw at magandang buhay.
Guys, maganda buhay sa
Ayan. <laughs> So ayan, for today's video, saan tayo?
punta sa market.
Sabi mo, diyan muna kayo guys ha, alis na kami.
Diyan muna kayo guys ha. Alis kami.
Okay, bye.
Okay, bye-bye.
So ayan na nga guys, andito na kami sa market para mamili ng mga gamit ng mga damit. So ayan na, sinamahan ko muna sila dito. So ayan, papasok na kami dito sa market, no. So, let's go!
No, ayoko to.
Hoy, ano sa'yo?
Ayoko to. Aliyah! Aliyah! Ito mo sa likod mo. Kasi ba yan tap? Kiki. Aliyah!
Ito kay Emilio.
Ay, ay! Bakit?
Ito, mama.
Ay, Aliyah na lang yan.
Oy, Ali, sa'yo. Ano sa'yo?
Wait. Wait. Wait, pwede kasya sa'yo yan? Hello guys. Kain. Ipapapabigay.
Yung spaghetti ko muna.
Yeah.
Bulilit. Yan sa kanya. Ibang brand sa kanya. Hi guys, kain tayo guys.
Hi guys, kumakain kami sa Jollibee. Sa Jollibee pala.
Ha?
So, kumain kami dito. So, may court kami. So, kumakain kami sa Jollibee.
Okay, kumain ka na ha.
Nanay.
Kain tayo guys. Sabi mo.
Hi guys, kainin na natin to.
Ano yung pagkain mo?
Masarap nyo, guys.
Ano daw pagkain mo? Macaroni soup.
Macaroni soup and
Ba't ayaw mo ng chicken? Bakit ayaw mo ng chicken?
kasi naupo ko.
Ha?
Naupo ko.
Naubo ka? Okay.
Kainin na natin ko, guys.
Ayan yung ano, walang straw. Ha? Oh, sabi mo lang, hindi ko straw.
Ay, dalawa.
Ay, dalawa.
Isa, dito ka, Isa.
Uy, grabe guys, may bato, oh.
Para hindi ka malobat.
Tubig dito.
Dito ka. Ayusin niyo yung maayos.
<laughs>
One. Kylie! Kylie, tingin.
Ayan guys, ramdam na nga natin ang Pasko, no? Dahil napakarami na yung mga ilaw-ilaw sa BGC, no? So hanggang dito na lang tayo guys. Hanggang sa muli. Bye-bye!